Sa dinami-dami ng hayop sa Manila Zoo, namumukod tangi si Maali, ang kaisa-isang elepante sa bansa na siyang sumasalubong ng higit 30 taon na sa mga taong bumibisita rito. Si Maali ay nagmula sa bansang Sri Lanka at ibinigay sa bansa para sa mga kabataan ng Maynila.
So si Maali, ang buong pangalan niya ay Vishwa Maali. Vishwa meaning world, while Maali is lady. So ang pangalan niya ay Lady of the World. So she was brought here when she was 3 years old, mga late 70s po yun. So ang lumalabas po ngayon ay 39 years old na po siya.
Ngunit sa kabila ng sayang na idudulot ni Maali sa mga batang pumupunta ng zoo, may ilang grupong nakikipagdebateng oras na raw upang ibalik na siya sa sanktuaryo ng mga elepante.
Kailangan niya ng kasama, no? At ang nature niyan is to walk, to roam around vast lands. Hindi po niya nagagawa itong mga bagay na normal sa kanya bilang isang elepante.
Para malaya na siyang makapag-express ng kanyang pagiging elephant, to be in its natural environment, no? At naniniwala naman tayo na maaalagaan siya ng husto doon dahil marami ng ibang elephants ang dinala doon sa sanctuary na yon.
Ngunit dahil sa matandang edad ni Maali, maraming dapat isaalang-alang.
Ay dapat muna ay ma-evaluate ang health status ni Maali. Hindi naman karakarakang makukunan ng dugo si Maali. Dapat ma-training pa siya.
Dalawa doon yung possibilities kung safe siyang makapunta doon sa environment na pupuntahan niya, yung assimilation. Tatanggapin ba ni Maali yung herd, yung mga ibang elephants na nandun sa paglilipatan sa kanya? Pangalawa, kung tanggapin ni Maali yun, tatanggapin ba siya ng mga animals na makakasama niya? Pag hindi siya tinanggap o hindi niya tinanggap either way, anong mangyayari sa kanya? Ikukulong din naman ulit siya.
Ang paglilipat kay Maali sa isang elephant sanctuary ay hindi natatapos sa transportasyon lamang. Ito ay may mahabang proseso.
And so I read yung quarantine condition ng restriction requirement ng Thailand. Meron siyang sinasabing prior to shipment, kung meron memorandum of agreement, it would take them 1 year to enclose, to contain her, to make it sure that there is no virus. That's one. Second, pag transfer mo, right, she has to stay for 1 month.
at the port where she of arrival, right? And then kailangan i-check ulit. If they found any virus, right, they need to destroy her. She might be alone. There's no question about it. But to say that she's not happy, that's a big question because some people, when you're alone, it doesn't mean that you're not happy also, right? So it depends on people around her who cares for her.
Kami na po ang kanyang kinagisnan. Kami po ang nag-aruga sa kanya. Kaya ang aming paniniwala po, we are her family. Kami po ang kanyang pamilya. At kami naman po ay araw-araw namin tinutugunan ang kanyang pangangailangan.
Maging ang bansang pinanggalingan ni Maali ay hindi na nirerekomenda ang paglilipat sa elepante.
Ang stand kasi ng Sri Lanka, eh, si Maali ay hindi na nila matatanggap gawa ng masyadong ang stressful ng mag-travel siya.
Kung hindi rin po tayo sigurado sa ating gagawin, wala po tayo assurances, bakit pa po natin i-take risk? Pwede naman po natin pagtulungan siya kung ano ho ba ang kailangan natin, ano ba ang gusto nila. Dito po natin gawin.
Walang kasiguraduhan ang magiging kapalaran ni Maali kung siya may ilipat sa ibang bansa. Ngunit kung tayo'y magsisimulang magtulungan ngayon pa lang, marahil ay hindi na natin siya kailangan pang ilayo upang masigurado ang kanyang kabutihan.